Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Narito ako ngayon sa inyong harapan upang magbahagi ng isang napakahalagang paksa. Ang paksang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang tungkol sa kabataan. Ang kabataan ay pag-asa pa rin ba ng bayan? Ayon sa sikat na kasabihan, ang kabataan ang pag-asa ng inang bayan. Tayong mga kabataan ang siyang magbibigay ng magandang kinabukasan sa ating bansa. Iaahon natin ito sa kahirapan at ibibigay natin ang hinahangad nitong kasaganaan. Iwawagayway natin ang bandilang ating bayan, patunay na tayo'y malaya sa anumang pang-aalipin ng mga dayuhan. Ito ay ilan lamang sa mga katangian at kaugaliang inaasahan natin na taglay ng bawat kabataan para sa ikauunlad ng ating bayan. Noon, masasabi kong napakatatag ang ating paniniwala sa naturang kasabihan at sa kaisipang nais nitong iparating sa atin. Ngunit ngayon, parang humina ang paniniwalang ito. Masyado na yatang mabilis ang takbo ng panahon. Kasabay sa paglipas nito at sa pagsilang ng bagong henerasyon, ay marahil ang paglipas din ng paniniwalang pag-asa ng bayan ang mga kabataan. Tumatayo ako ngayon sa harapan ninyong lahat bilang isa sa mga kabataan ng makabagong henerasyon tulad ninyo. Bigyan ninyo ng katahimikan ang inyong isipan sa mga sandaling ito at alalahanin ninyo ang lahat ng mga pinaggagawa ninyo. Ngayon, sagutin ninyo ang tanong ko. Kayo ba'y pag-asa pa rin ba ng bayan? Kung ako ang inyong tatanungin, hindi ako mahihiya at mag-aatubiling sasabihin oo. Sapagkat lahat tayo ay pag-asa pa rin ng bayan. Sa kabila ng katotohanang may ilan sa ating mga nagrerebelde, pasaway, batugan at parang wala ng tamang nagawa sa buhay. Umaasa akong balang araw, maintindihan nila ang tunay nilang tungkulin at pananagutan.
Ngunit paano nga ba natin magagampanan ang pagiging pag-asa ng bayan? Aba, simple lang naman. Kailangan lang natin ng kasipagan, katapatan, pagkamakabayan, disiplina at pagmamahal. Ipamalas natin ang ating kasipagan sa lahat ng bagay na nakabubuti o nakakatulong. Hindi yung tipong upo lang ng upo habang hawak ang cellphone at nanonood ng TV maghapon. Katapatan. Maging matapat tayo sa lahat, lalo na sa ating sarili. Pagkamakabayan. Sa pagtangkilik sa produktong sariling atin ay halimbawa ng gawaing makabayan. Pagmamahal. Sino ba naman ang di nakaranas ng pagmamahal? Lahat tayo ay nagmahal at minahal. Kung disiplina naman ang pag-uusapan, lahat ng nabanggit ay may kaakibat na pagdidisiplina. Lagi nating tandaan na magtatapos din ang ating pagiging kabataan. Ngunit tayo'y magiging magulang na gagabay at magtuturo sa susunod na henerasyon ng kabataan. Tayo mismo ang tagaguhit ng ating kapalaran sa sarili nating mga palad. Lagi nating isipin na magtatagumpay tayo kung ito'y ating nanaisin. Kapag tayo naman ay nalugmok, ito ay dahil sa kagagawan din natin. Pagkatandaan na importante ang oras. Huwag na nating ipagpabukas pa ang ating mga gawain kung pwede naman nating gawin ngayon. Panahon na para tayo ay sumulong. Nasa ating mga kamay ang kaunlaran at kalayaan. Tayo ay malaya. Ngunit ang kalayaan hindi upang gawin ang bawat nais, ngunit upang gawin ang tama at nararapat. Tara na, kapwa kabataan, patunayan natin tayo'y pag-asa pa rin ng inang bayan. At doon lamang po nagtatapos. Maraming salamat.